Balita naman po sa Metro Manila, nasunog sa ikalawang pagkakataon ngayong taon ang Philippine General Hospital sa Maynila. Pasado alas 11 nitong Sabado nang sumiklab ang sunog. Sa eksklusibong video na nakuha nga ng News 5, kitang nagkakagulo ang ilang staff ng pagamutan habang tuloy naman ang mga bumbero sa pag-apula ng apoy. Ayon sa Bureau of Fire Protection, 140 pasyente ang nailikas. Wala namang nasaktan sa mga ito. Naapula ang sunog bago maghating gabi. Patuloy pang iniimbestigahan ang naging mitsa ng apoy, pero ayon sa BFP, nagsimula ito sa isang dating x-ray room na meron umanong mga nakatambak na gamit. Sa Maynila pa rin, natupok naman ang hilera ng mga tindahan at nadamay rin ang bahagi ng isang paaralan sa Paco. Sa amateur video, kita ang laki ng sunog. Unang sumiklab ang apoy sa hilera ng mga general merchandise store sa Pedro Gil Street pasado alas 8 ng gabi. Nasunog ang mga panindang appliances, damit, tsinelas at mga gamit sa bahay. Nadamay pati ang likurang bahagi ng Paco Catholic School. Apektado ang ika-4 hanggang ika-6 na palapag ng eskwelahan. Wala namang estudyante o staff na nasaktan. Inabot ng 6 na oras bago naapula ang apoy. Nag-anunsyo ang paaralan na online muna ang kanilang mga klase simula sa Martes. Pinag-aaralan naman ng Department of Transportation ang paglalagay na exclusive na lane sa EDSA para sa mga motorsiklo. Base sa datos ng ahensya, aabot sa 170,000 ang mga motorsiklo na dumadaan sa EDSA araw-araw. Kaya't para maibsan ang trapiko, pinag-iisipan nila na maglagay ng exclusive lane para sa mga motor. Bagamat may linya naman talaga para sa mga motor, dinadaanan pa rin ito ng mga sasakyan. Palipat-lipat din sila ng linya na nakakalala ng traffic. Ayon kay Secretary Jaime Bautista, kapag naaprubahan, ito na ang magiging ikatlong exclusive lane sa EDSA. Bago po yan, may sariling lane na para sa mga bus at bisikleta.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.